Ay, mag-anak. Ay, natin. Tandaan. Ay, uy, ga. So, may pinagawa ulit ako ngayon sa tropa ko at tapos na. Papakita ko sa inyo kung ano yun dahil nung nakita ko yun, akala ko totoo talaga dahil kung mangyayari talaga yun, napakasakit na. <laughs> Papakita ko na lang. Yan na ba yun? Ha? Yan na ba yun? <laughs> Dahil kaya kami natatawa dito. Kasi, yan, ito normal na bangko. Ito kasi hindi to normal, di ba? <laughs> Papakita namin sa inyo. Ito kasi, normal na bangko lang to, di ba? Ito kasi medyo kakaiba to. Dahil ito, pag inupuan mo yan na ganyan, sinikot mo, ayan o. <laughs> Pero dito tulad ka. So, ginagawa. Dan! Dan! Pali ka lang. Magpa-podcast boy tayo. Ah, oo, kita ba?
Podcast?
Bumili pa akong mga upuan.
<laughs> Babuan dyan pa ya.
Ah, upo ko dito, upo ka. O, yan. Kasi boy, nauuso ngayon to eh. Ha?
Ayun.
Kumbaga, magkukwentuhan lang tayo ng mga buhay-buhay natin, yung mga nangyayari sa atin.
Ah.
Aray!
Ay, gago ka ano Ay, gago ka ano Ay, gago ka ano yan?
Natin! Aray! Natin! Aray! Aray, gago!
Ay, gago ka.
Aray!
Ay, tangina mo. Gago ka. Tanga. Ay, hayop ka. Gago ka. Hindi pumasok. Gago ka.
<laughs> Joke lang!
Sabi ka nga, ay, ay, ka ba?
Di pumasok!
Tanga ka ba?
Di pumasok daw! Di pumasok! Pumasok daw ba? Halika boy, magpa-podcast tayo. Ay, oh, yung podcast yung uso ngayon, i-interview lang kita.
Podcast. Hmm.
Buka dito. Oh, bumili pa ako mga bangkuan na yan, boy. Ha?
Sabi lang.
Oo. Boy, ang gagawin lang natin, boy, interview nga lang namin yung mga mga tanong mo sa buhay. Ha? Pwede tayo mag-anak.
Uy, ay.
Mag-anak. Mag-anak. Aray!
Gago, bakit?
Aray! Aray!
Gago! Pang ina ka. Gago, wala talaga magawa.
Si Alin! Sabi kanina ni Alin, pumasok ba? Sige. Teka, si mama muna. Halika na.
Ano ba?
Halika, magpa-podcast tayo. Usong-usong ito. Bumili pa akong bangko. Ayun, ang buka. Ang buka.
Ano ba yung podcast?
Ah, para ano to, i-interviewin kita. Ganon, i-interviewin kita. Tapos, ano, i-interviewin kita. Sasabihin mo lang yung mga, mga buhay natin. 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 Aray! Aray! Aray!
Wala na pa. Ay, bakit natusok yung puwet mo?
Bakit ba ganito to? Gago.
Tayo si Kelsey. Boy, magpa-podcast tayo ngayon. Ha?
Podcast?
Oo, boy, yun yung parang yung mga ginagawa na interview, mga ganun. Kumbaga, ano boy, bumili pa akong bangko natin, puko muna, puko muna. Kumbaga, boy, parang ano, parang kukwento mo lang kung ano yung mga nangyari sa buhay natin, gano'n, di ba, yung mga pinagdaan.
Aray! Uy! Gago!
Pinagdaan.
Aray! Uy! Gago!
Pinagdaan.
Aray! Uy! Gago! Mo!
Aray!
Gago ka!
Aray, si, aray, si, si.
Gago! Mo! Gago ka! Tapos puwet mo dito. Ang ina mo! Kung nagtatawa ninyo, hindi ko sa puwet mo, gago.